Isa sa maaasahang Gilas player na makailang beses nag-Finals M V P, naging best player of the conference at pinag-aagawan ng mga sikat na college universities noon sa Pilipinas at ilang malalaking eskwelahan sa Amerika. Iniwan ng P B A para makapaglaro sa South Korea. Paano ba nagsimula ang lahat sa isang magaling at maaasahang forward ng Gilas na si Arvin Tolentino? Yan ang ating pag-uusapan at tatalakayin pagkatapos mong pindutin ang like, ang follow at ang subscribe button. Kaya pasok! Si Arvin Dave De Leon Tolentino ay pinanganak noong November five, nineteen ninety-five. Siya ay may tangkad na six five. Meron siyang dalawang anak na babae sa asawang si Brandy Kramer, nakakabatang kapatid ng dating P B A player na si Doug Kramer. Lumaki siya sa Angono, Rizal, kung saan siya natutong maglaro ng basketball sa edad na dose anyos, sa tulong na rin ng kaibigan ng kanyang ama. Nag-aral siya ng high school sa San Beda University. Sa kanyang kapanahunan sa San Beda Red Cubs, sa tulong niya ay nakuha ng kanyang kupunan ang limang magkakasunod na championship title. Napasama siya sa N C double A Mythical Team ng panahon na yon at tinanghal na Finals M V P. Taong two thousand eleven, kabilang siya sa line-up ng Batang Gilas na ipinadala sa Malaysia para iwagayway ang watawat ng Pilipinas sa kauna-unahang SEABA Under sixteen Championship. Ang naturang tournament ay winalis ng ating kupunan at nakuha ang kauna-unahang championship title sa First Southeast Asian Basketball Championship. Taong two thousand thirteen, isa siya sa mga batang high school na naimbitahan para lumahok sa C O L N B T C Games, kung saan nakuha niya ang Finals M V P ng naturang tournament. Kasama din siya sa ginanap na Adidas Nations Global at Slam Rising Stars Classic noong taong two thousand thirteen. Bago pa siya gumraduate ng high school ay marami na siyang natatanggap na mga offers mula sa malalaking college universities sa Pilipinas gaya ng Ateneo de Manila, De La Salle, National University at maging ng kanyang eskwelahan na San Beda University. Maliban dyan ay mayroon din siyang natanggap na mga offers mula sa mga American universities na Duke at Rhode Island. Sayang at hindi niya tinanggap.
Sa huli ay mas pinili niyang maglaro sa Blue Eagles ng Ateneo de Manila University. Sa kanyang college career sa Ateneo Blue Eagles, naging maganda ang takbo ng kanyang basketball career. May mga naging laro siya na kumamada ito ng double-double at isa yun sa mga naging dahilan kung bakit nabansagan siyang A-Train. At nang magtapos ang U A A P Season seventy-seven, tinanghal siyang Rookie of the Year, isang malaking karangalan para sa isang batang manlalaro kagaya niya. Nang mga sumunod na taon, hindi na sumang-ayon sa kanyang pagkakataon. Sa anim na laro nila sa Season seventy-eight, nag-average lamang ito ng tatlong puntos dahil sa bagong role na ibinigay sa kanya bilang playing center. Unti-unti itong nawalan ng minuto sa laro. Isang taon ang lumipas, bumagsak ang kanyang grado na naging dahilan ng pag-draft sa kanya ng Ateneo, kaya napagpasyahan nitong lumipat ng ibang eskwelahan. Sa Season eighty niya sa F E U Tamaraws, naging maganda din naman ang takbo ng kanyang basketball career. May isang laro na nagtala siya ng career high na twenty-three points. At sa kasagsagan ng Season eighty-one, naging usap-usapan ang pagkakasuspindi niya ng dalawang laro nang masuntok nito sa muka ang U S T player na si Sak Wang. Taong two thousand nineteen, napasama siya sa line-up ng Batangas City Athletics ng M P B L bago ito nagpa-draft sa P B A ng taon ding iyon. Nakuha siya ng Barangay Ginebra San Miguel bilang tenth overall pick sa first round ng P B A draft. At sa kanyang unang season sa Barangay Ginebra, nag-a-average ito ng double-digit score. Naging nominee para sa Rookie of the Year at naging miyembro ng All-Rookie Team. Dalawang taon siyang nanatili sa Ginebra team bago ito nalipat ng North Port Batang Pier noong September twenty, two thousand twenty-two. November twelve, two thousand twenty-three, sa koponan ng North Port Batang Pier, naitala niya ang kanyang career high na thirty-five points na may nine rebounds kalaban noon ng Rain or Shine Elasto Painters. Ngunit nabura ito noong August twenty-nine ng taong two thousand twenty-four nang umiskor siya ng fifty-one points sa isang laro kalaban naman ang Converge team. Siya ang kauna-unahang local player sa P B A mula noong two thousand eighteen na umiskor ng fifty plus points sa isang laro. At ilang araw lang lumipas, September eight ng two thousand twenty-four, naitala sa history ng P B A ang first triple-double ni Arvin Tolentino na may twenty-three points, eleven rebounds at sampung assists sa panalong laro kalaban ng Terrafirma Dyip.
March twenty-one, two thousand twenty-five, nakuha ni Arvin Tolentino ang kanyang kauna-unahang Best Player of the Conference Award. Ito'y matapos makapasok ng North Port Batang Pier sa semifinals ng Commissioner's Cup. Si Tolentino ay nag-average ng twenty point three points, seven point three rebounds, three point nine assists, one point five steals at one point one blocks sa labing walong laro ng North Port sa buong konferensya. Naungusan niya sa naturang awards ang iba pang mga bigating Gilas players tulad nina Calvin Oftana ng T N T, June Mar Fajardo ng San Miguel, Robert Bolick ng N L E X at Jordan Heading ng Converge. Si Arvin Tolentino ang pangalawa sa naging player ng North Port Batang Pier na nakakuha ng Best Player of the Conference Award pagkatapos ni Christian Standhardinger noong two thousand nineteen Governor's Cup. Dahil sa magandang naipakita niya at sa tagumpay ng kanyang basketball career magmula pa noong N C double A at U A A P season niya, hindi nakapagtatakang may magka-interes sa kanya na ibang bansa para kunin ang serbisyo niya bilang Asian import. Dahil nitong Mayo lamang ng kasalukuyang taon, pumirma siya ng tatlong taong kontrata sa koponan ng Seoul S K Knights ng K B L o Korean Basketball League. Sa naging tagumpay ng basketball career ng isa sa ating iniidolo sa Gilas, naging malaking tulong talaga ang maagang pagkamulat niya sa larong basketball. Dagdag pa rito ang maagang pagkakasabak niya sa mga international games ng FIBA at SEABA. Naging miyembro siya ng Under sixteen Gilas Youth Team at Under eighteen National Team na lumahok sa two thousand thirteen FIBA Asia three by three Under eighteen Championship at Under eighteen World Championships kasama ni Thirdy Ravena, Prince Rivero at Kobe Paras. Naging miyembro din siya ng Gilas Pilipinas Team na sumabak at nakakuha ng gold medals sa two thousand twenty-two Asian Games sa China at two thousand twenty-three Southeast Asian Games sa Cambodia. Anong masasabi niyo mga boss sa naging achievement at takbo ng basketball career ng isa sa magaling na forward ng Gilas Pilipinas na si Arvin Tolentino? Mag-comment lamang sa baba. I'm out!